Hello, welcome na naman sa channel ko. Magsishare na naman ako sa inyo ngayon. Nandito naman ako sa isang panel. Ayan, maraming panel siya. Control. Control siya ng mga motor. Ayan. Napakarami. Then nandun pa sa kabila. Ayan. Ngayon, ang gagawin ko kasi panibagong fan na naman ikakabit. Kaya ginawan ko na naman siya ng bagong linya. Ito. Makita ninyo. Ayan. Kaya dyan sa mga may binabalak na magbarko, magtrabaho sa ibang bansa, yan, isinishare ko sa inyo kung anong mga trabaho natin dito. Eh, simple lang naman pag nakabisado na. Yan, katulad nito, mga maliliit na control lang naman. Maliban lang sa mga control system ng mga malalaking machines, talagang mga computerized na. Ayan, malapit ko nang matapos. Yan yung ibang panel, medyo luma na, matagal-tagal na. Yun, puro yung mga control panel. Nga lang ito, ginawa na rin istakan. Ito panel din to. Yan. Dito lahat yung control panel. Hindi naman lahat, karamihan nandito. Yan. Medyo marumi-rumi na yung iba. Pinunturahan ko na lang kasi may mga kalawang na. Medyo Adidas na siya. <laughs> Kaya para-paraan na lang. Ayan, dito medyo marumi na rin. Nag-leak yung gilid nito. Napasukan dati ng tubig. Kaya kailangan din tong lilinisan. Kaya ito minsan nagdadahilan ng mga moist, delikado. Kailangan ganito lang kasimple yung mga trabaho. Hindi pala simple. Kahirap. Kaya mahirap maghanap ng pera kahit sabihin natin electrician tayo, nag-abroad na. Kaya sinishare ko to sa inyo. Din, kailangan lang din naman natin yung mga diagram, kabisaduhin yung control system. Pag nasimulan na natin yan, kayang-kaya na. Ang lalo na kung pabalik-balik na lang. Kahit iba't ibang mapuntahan natin, nakatatak na yan sa isip natin. Kasi na-encounter natin sa iba. Marami ditong mga control system. Ito naman, mayroong Yung iba dito, mayroong mga, ayan, may mga inverter pa sa loob. Napakaliit ng panel, siniksik ko na lang yung mga inverter dyan kasi wala nang mga bakanteng inverter. Ayan, ganun din sa dito. Inverter type din dito. Maraming mga may inverter. Kaso medyo matagal-tagal na to, ginagawan ko na lang ng paraan para maisisingit yung ibang inverter. Ayan, may mga inverter yan. Para pwede siyang bagalan at saka bilisan. Then pagkatapos nitong mag-wiring, dahan-dahanin ko na namang linis to. Ganito yung trabaho namin dito. Pag natapos na rin naman, lalo na pag natapos na yung repair time, ahay-ahay na rin naman. Antay na lang tayo ng troubleshoot. Pero sana wala namang trouble masyado. Kasi pag nag-repair time na or nag-dry dock, yung mga may mga problema, ayusin na agad natin para pagdating natin sa biyahe, wala tayong poproblemahin. Okay, yan ang munang maisi-share ko sa inyo ngayon. Sana magpatuloy kayo sa pag-subscribe. Marami pa akong isi-share sa inyo tungkol dito sa na-encounter ko sa trabaho ko. Marami pang iba, hindi lang mga ganito. Kung anong available, isi-share ko sa inyo. Okay? Sa mga nagbabalak dyan, baka sakaling katulad nito ma-encounter ninyo sa mga videos ko, manood kayo, then mag-subscribe din kayo, paki-like na rin. Kahit abutin na ng 1,000 yung isang videos ko, yung views, tuwang-tuwa na po ako niyan. Maraming maraming salamat sa inyo sa pagpatuloy niyong panonood, I mean, sa mumunting channel ko. Pasensya na kayo minsan, nautal-utal tayo sa pag-vlog. Din mahirap din kasi magawa ng o gumawa ng videos din ng mag-edit. Pasensya na kayo minsan sa mayroong konting mga error. Okay? Salamat. Bye-bye.